Dami ng joyride dito, lahat kayo nakisyoso lahat. Nasaan na yung joyride ko? Nawawala daw.
Halos sa 3 oras at kalahati, ngayon lang po nailabas yung driver ng Xpander na kulay gray na sumalpok sa likurang bahagi nitong truck, 14-wheeler truck dito sa Mel Lopez sa Boulevard sa Tondo, Manila. At nahirapan sila na mailabas kanina ay pinipilit kasi nung iabante ng driver ng truck ito, sumasama yung mismong wasak na wasak na SUV para siyang nilamukos na lata. Kaya nahirapan bago mailabas yung driver ng biktima. Napakarami din mga nag-isyoso rito. Kaya kanina may mga sabay-sabay na kumukuha ng video, sinasaway na ng mga pulis, pero talagang napakaraming mga kababayan natin na makukulit at bawal. Bawal yan i-Facebook, i-post po sa Facebook ha. Kaya inuulit natin kasi marami nagla-live kanina, akala nila hindi ba, bawal po yan, lalo na pagka nakita niyo aksidente yung tao, bawal po na ipasa yan sa Facebook. Kaya kailangan ay yung background lang, kita nyo tayo, ayan. Ngayon marami na, andito pa yung truck. Dumating yung MMDA para nakatulong din para mahatak yung sasakyan papalabas. Ginamitan din ng mga equipment ng Bureau of Fire Protection ng Rescue Response Unit ang pintuan ng sasakyan dahil sa hindi siya mabuksan eh. Hindi mailabas yung driver ng SUV. Meron nakitang mga shield ng Malacanang, ng Office of the President, pero hindi naman matukoy kung ano pa yung pangalan ng biktima. Pati pangalan ng biktima po ngayon ay hindi muna sinabi ng mga pulis na nagsasagawa ng investigasyon dito sa nangyaring malagim na aksidente sa Mel Lopez sa Boulevard. Ayon sa mga barangay official dito, ginagawa na kasi na paradahan ng mga malalaking truck. Yung pinaka-center island, ginagawa na po nga paradahan yan. Kaya mama, yung kanina nung kitang-kita sa CCTV na nakaparada yung truck dito. Nakausap natin yung driver na parang huminto siya rito sa pinaka-center island. Marami kasi rito mga truck. Marami kasi dito mga truck. Ginagawang paradahan yan. Yung gitna ng ano, ng ng Center Island. Ang problema nito, oh, kahit na walang kaalam-alam ang driver ng truck na aksidente, eh, makakasuhan pa siya ngayon. Kahit hindi niya kasalanan o kasalanan niya, kakasuhan pa rin siya. Sa kuha ka na ng CCTV ng Barangay 39, mabilis yung takbo ng SUV. Natapos ilang segundo ay sumalpok na sa pinakalikurang bahagi. Kaya pumasok yung mismong harapan ng truck sa mismong ilalim ng truck. Kaya matagal bago po yan ay naialis. Hindi ka, kinunan ko na ito pagkatapos, ilang minuto pa lamang nakakalipas, ngayon pa lamang po na ilabas yung labi ng biktima na hindi pa pinangalanan kung ano, kung taga saan itong driver ng SUV na Xpander na kulay gray. Medyo lumuluwag na yung daloy ng sasakyan kasi kanina napakaraming motorcycle rider ang nakahimpil dito. At talagang nag-aantay, kumukuha ng picture, ang daming kumukuha ng video. Eh tayo kanina, nung tayo unang nakarating dito eh. Tayo ang una pong nag-break ng madugong aksidente dito. Pero kinukunan ko po ay hindi yung background lang. Yung police, na-interview ko yung police kanina. Police ng traffic, mga enforcer ng MMDA nasa nag-responde dito sa lugar. Kaya ingat po tayo. Isa ring ano to, isa ring paalala sa mga truck, sa mga 10-wheeler truck, container truck na ginagawang paradahan tong Center Island. Di ba nung nakaraan po, meron nang hinatak ang MMDA dito? Ayan, hindi niya nga kasalanan pero sumalpok yung isang SUV kung nawala ng preno o ano man nangyari o nakaano, basta sumalpok yung kakasuhan pa rin yung driver. Kakasuhan pa rin ng driver. Paalala na yan, kahit na hindi mo kasalanan, pero ikaw ay nabangga ka dyan, na-involve yung truck mo, kakasuhan ka pa rin ng reckless imprudence resulting to homicide. At yun nga ang nangyari. Kawawa yung driver ng SUV na Xpander, Mitsubishi Xpander na kulay gray. Yan, medyo lumuluwag na. Kanina magkabilang panig ng Mel Lopez Boulevard, eh, talagang maraming humihinto sa sasakyan. Tumitingin dito sa nangyaring aksidente. Yan po yung breaking news natin kanina.
Nauna tayong nakarating dito sa nangyaring aksidente dito sa Mel Lopez Boulevard sa northbound. Pagitan ng Zaragoza at ng Moriones Street. Dito po yan sa Tondo, Manila. Yeah, warning po ha. Huwag na kayo papark dito sa ano kasi pagka binangga kayo dyan, nabangga kayo, binangga kayo. Kakasuhan pa rin kayo pagka may namatay. Yan po yan. Kitang-kita kanina sa... Pumunta ako sa Barangay Hall eh, 39. Nakita ko yung kuha ng CCTV. Talagang sumalpok, pagsalpok ng SUV dito sa pinakalikurang bahagi ng isang 14 wheeler truck. <coughs> May container. <coughs> Excuse me po. Mukhang mga bagong tuli kayo, no? No? Ano nga ba? <laughs> May mga katabi ako. Hindi, si Boy Gonzales ako. Yung batang-batang nagbablog. <laughs> Joke lang.
Ano yan tayo binabalita ko tayo?
Ah, binabalita ko na. Oh, ayun, naputol. Kaya mag-ingat po tayo ha sa mga driver. At babala na to ha sa mga ano, inuulit ko, babala na to. Ay, oh, hindi pa rin na maano, pero sumasama pa rin yung truck niya eh. Kailangan mahatak niya yung ano, yung sasakyan nasa likuran para mailabas. Hindi ano kasi talaga pumasok sa ilalim eh. Kaya tayo lang dito kanina, kay salamat kay Kagawad Erwin Clemente ng barangay. Siya po ang unang tumawag sa akin na may aksidente dito sa lugar. Kaya ang ginawa ko, tayo ay agad na nagresponde. Nang pagresponde natin dito, tayo pa lang ang mga miyembro ng media ang unang nakarating dito. At na-interview na natin yung mga traffic police, pati yung mga barangay kagawad. Kaya kailangan po, ingat po ha, ingat po tayo. Ito po yung pangalawa kong video. Rogelio Sedonio Poblado, Rachel de la Cruz. Hindi pa din naalis na po ngayon na Rachel de la Cruz. Alas 3 oras at kalahati. 3 oras at kalahati bago natanggal yung labi ng biktima. Kawawa naman. Edwin Calderon. Ang dami rito talaga yung mga nag-iisyo. Ako kaya kanina, hindi na ako ano eh. Talaga nakikipagsiksikan pa. Ako lumalayo na ako eh. Kasi sabi ko sa mga nagbibideo, huwag niyo ipopost sa Facebook niyo. Kung magpo-post kayo, i-background niyo lang. Background lang, huwag yung katawan. Huwag, bawal yun. Kahit dugo, bawal po yung i-post yan.
Don Romeo Lipa, set ng parameter. Maria Maria, kamusta ka na, Maria Maria? Ngayon lang kita nakita, narinig uli ah. Jose Lino Francisco Alday, magandang tanghali, silong-silong din, mainit ang panahon. Oo nga, eh, mainit na. Si John John Puson, ingat. JT Tuason, ang hilig kasi pumarada dyan, totoo yan eh. Dito sa Center Island ng MS Lopez Boulevard, ginagawa nga parking ng mga ano, ng mga truck. Ginagawang parking ng mga truck. Ayan, kamukha niyan. Binangga sila, may namatay. Binangga sila, may namatay. Kakasuhan tuloy sila. Ay nako, Alex Pailasado Gutierrez, nakakalungkot. Paulo Bristol, overspeeding ata yung driver ng SUV or maybe inantok siya habang nasa high speed. Tingin ko lang, kawawa naman yung driver. Oo nga eh. Basta ang ano dito, hindi natin na malalaman niya sa CCTV, makikita naman sa CCTV yan eh. Raymond Inocente, four lanes kasi po yan, kaya bandang left side last fast lane. Kaya siguro mabilis yung SUV, kawawa naman. Dapat sana pagpaparada nasa right side lang. Tama. Halimbawa kung nasa dito kayo, magparada kayo dito lang. Hindi sa Center Island. Eh bawal nga magparada rito eh. Lalo na Center Island. Leonardo Yee Jr., good morning. Sally Chong, good morning. Esther Jabil, kuya, nakuha na po, iba yun, oh, nakuha na, nailabas na yung driver. Amber Soiti, magandang tanghali. Kuya, ingat kayo dyan sa sobra init. Erwin Clemente, Kagawad, salamat sa iyo ha. Ya, si Kagawad Erwin K. Clemente, siya po ang unang tumawag sa atin kaya nalaman natin yung impormasyon na may aksidente dito sa Mel Lopez Boulevard. Kaya po tayo ang unang nakarating dito sa lugar. Ricardo Rebaño, Don Romero, Don Romeo Lipa. Sa hapon, lalo na malala dyan. Kita nyo sa hapon, dapat parating hinuhuli to. Dapat parating hinuhuli. Dahil sa ano nga po, ginagawa nilang paradahan. Reklamo, hindi, ako, nakikita ko yan. At bukod sa nakikita ko, sinabi ng mga barangay, opisyal, na nakausap ko kanina. Barangay, Mataga Barangay 39. Ricardo Rebaño, isa lang po ba sakay ng SUV? O, isa lang yung nailabas. Manuel Presidio.
Copioso. Dapat lang po kasuhan mga yan. Hindi automatic yung kakasuhan naman sila. Dennis Villanueva. Parin Dennis, Amboy Soiti, bawal talaga magpark dyan, Kuya Boy. Daming enforcer dyan, bakit hindi nila maalis yung mga matataas ata na humahawak dyan? Kaya nga dapat kamukha niyan, aksidente. Good morning, Dennis Villanueva, Manuel Proxido, Copioso. Pagbayarin ng milyon para madala may-ari na at mga driver. Ang driver dyan kakasuhan ng reckless imprudence resulting to homicide. Yan po ang mga nangyayari dyan. At si Maria Teresa Pabian Cagas, ingat. Joseph Yayeo, shoutout naman, Tatay Boy, ingat, ingat palagi. Salamat, Joseph. Jose Antonio Chua, condolence sa pamilya ng driver ng kotse. Rest in peace sa driver ng kotse. Nakikiramay po tayo. Mapakalungkot na ano yan, na aksidente. Florentino Payumo, Kuya Boy, isa lang po ba namatay? Isa lang. Kawawa naman dahil sa maling parada. Manuel Copioso, driver suspend license. JP Acuña, Erwin Pabilico, mapagpalang umaga, Kuya Boy. Ingat sa lansangan. Kaya nga lagi tayo nagsasabi sa mga driver, ingat po tayo sa mga biyahe. Kalma-kalma lang ang pagbiyahe. Ricardo Rebaño, Kaboy, TNVS car po ba yung SUV? Private car po, ang alam ko, private eh. Kumi-kumi, ingat, ingat. Angelo Mapoy, taga saan yung namatay? Wala pa pang binigay pa pong pangalan. Angelo Mapoy. Rowena Makabuhay. Nako, hirap dyan, gabi, dilim pa. Manuel Copioso. JP Acuña. Shout out dyan sa pupunta kanina sa video mo po, Kuya Boy. Mas marunong pa sa iyo. Hindi kasi nila alam ang SOP sa mga ganyan. Oo nga eh, alam nila, akala nila hindi po. Bawal po yung ganun ha. Pagka kayo alam bawal, nagla-live ko, nakakita yung ganyan. Huwag niyong bibidyoan yung mismong tao.
Huwag niyong bibidyoan yung mismong tao na namatay. Angelito Ladera sa condolence sa family niya. Wilson Ong, good morning. Chim Chim. Noel Palo, maulang Lunes, Kuya Boy. Rochelle Espejo, musta na po, Kuya Boy? Kamusta ka na, Rochelle? Amber Soiti, mga enforcer dyan, mga nakatago kasi. Nag-aabang ng uhuli, pero dyan mga nakapark na truck, hindi nila huliin, kabilaan. Yan po, eh, salamat na napakarami sa inyo. Mag-ingat-ingat po tayo lahat, lahat ng driver. Kalma-kalma lang. Kalma-kalma lang po sa pagmamaneho. Ingat po. Kaya medyo maluwag na yung daloy ng sakyan sa Mel Lopez Boulevard. Salamat po ng napakarami sa inyo. Charlie Espino. Dapat walang nakapark ng truck dyan. Tama nga naman eh. Chim Chim. Ingat po, ingat.